Ito, over din sa kakulitan ng isa pang fur baby na ito. Ang aso kasing si Charity, nakigulo sa pagbibilang ng pera. May lason yan! Ayan, oh.
<laughs> Ah, nakikisali naman, oo.
Ah, gusto niya sumali. O, ayaw. Kwento ni Janet, nagbibilang anak at asawa niya ng barya galing sa alkansya nila.
<laughs> Na, na, ano yung nabilang, nagulo.
Ay, nagpapansin na raw na si Charity pero hindi naman siya pinapansin. Kaya,
Kaya si Charity bigla na lang daw umalis. Nagulat na lang daw sila, sila Janet nang biglang tumakbo pabalik ang aso at dumire-diretso ito sa mga barya na nabibilang na nila. Natawa na lang sila sa kakulitan ng aso. Kinatuwaan din yan online at may, eto ha, eleven million views na. Aba, oh. Kanina four million to eleven million ha.
grabe. So balik uli. Yung,
Oo. Bilang, sabi niya ito five hundred, five hundred. Eh, ginulo ni, uh, ano, ang alaga. Bilang uli kayo. <laughs>
alam mo, kinakabahan na ako ah.
Oh, yan. Mm.
Kung yung ibang mga tao may, yung makakakuha ng iba't ibang identity, bakit itong mga hayop din?
Oh. <laughs>